Hi mga kayam, update tayo ngayon, no? Di ba nag-live ako nung nakaraan, ang sabi ko, mayroon akong thyroid, tapos naka linya na ako, naka-line up na ako dito sa PGH. So ngayon, natuloy na talaga yung operasyon ko. Ito na pang 2 days ko ngayon. Successful, nakapagsalita naman, bumalik pa rin yung boses ko. Pero medyo matagal yung operasyon. Inabot ng mga 9 hours. Ayan, pang 2 days ko ngayon dito sa ospital. Baka pang bukas o sunod araw makalabas na rin ako. Lapatan lang ako ng gamot kasi bumaba yung calcium ko. Kaya nilagyan ako ng pang-calcium na gamot. Ayan. Swero. Ayan. Diba? Kahit papano yung mga alaga ko dito na dinosaur, itlog ng dinosaur, natanggal na. So malaking ginhawa. Kaya, ayan, update ko lang doon sa mga taong merong kagaya ko na naranasan na may mga thyroid problems dyan. Pwede nyong, ano yan, pa-opera. Kayo matakot. Tiwala lang sa Diyos. Tiwala sa mga doktor na mga espesyalista. Ang galing ng mga doktor dito sa PGH. Sobrang hanga ako. Kasi syempre, hindi tayo pinabayaan ng nasa taas. Ginising niya pa rin ako. Diba? Kaya laking ginhawa ko ngayon, kahit isang sakitan lang eh. Kaysa hindi mo yan intindihin habang buhay mong daladalahin, mayroon kang dinadamdam. Ay ito. Tapos paano? Isang sakitan lang, mawawala na.
Update ko lang kayo kasi hindi na ako naka-update sa pagluto-luto. Iba na yung inaano ko muna. Pangpagaling na muna ako bago ako magluto uli. Bago ako mag-vlog uli ng mga food na masasarap. Diba? Kasi hindi pa rin ako makakain ng masarap. Ganyan siya. Ayan. Ayan siya. Kaya, mas masarap pa rin yung wala kang naramdaman na kung ano mang tumubo na mga engkanto dyan sa loob ng katawan. Patanggal nyo yan. Lalo sa mga liig, lalaki na yung liig. Nako. Para nang sabi ng anak ko, "Mama, ano yung nasa loob ng neck mo? Dinosaur?" Kasi parang nga namang dinosaur. Parang mga itlog ng dinosaur. <laughs> O, diba? Masaya. Masarap. Masarap sa pakiramdam na natanggal na yung mga engkanto na yun. Yan lang. Update ko lang kayo sa aking sitwasyon na maganda talaga magpa-opera pagka mayroong thyroid kasi magandang ano dito, serbisyo, PGH. Mga dalubhasa ang mga doktor dito. Gagaling. Di ba, Ate May?
Naman.
Ayan, ate ko. Ayan, yan ang ano ko ngayon, nagbabantay sa akin. Di ba? At saka, zero balance na tayo pag may PhilHealth. Di ba? Zero balance. Walang babayaran. Pagka may PhilHealth kayo dyan, zero balance tayo. Kaya maganda. Di ba? Kaya kayo dyan, pera nyo na yung mga alaga nyo sa liig nyo. Yan. Ayan lang mga kaya. Ayan yung breakfast ko ngayon. Oh. Ayan. Ayan. Yung breakfast ko.
Di ba? Masasarap din yung food nila dito. Breakfast. Breakfast yan dito. May egg, may sotanghon, may saging, bread. Yan yung breakfast ko. Kaya, bye mga kayam. See you again in my next vlog.